Hey guys, I'm back. So dito nga ang tagal ko nang hindi nakapag-vlog dahil ipinagpatuloy ko ang paggawa ng 10 Sow level farm ko. Mahigit isang taon na pala tong binubuno tong farm na to dahil nga sa kakulangan ng budget, so hinay-hinay lang sa paggawa. So dito nga gumagawa ako ng siding para magsilbing bakod sa mismong farm natin para yung mga inahin natin hindi matapilok doon sa mismong kanal na ginawa natin sa gilid ng farm. At ito na rin pala yung magiging mismong bakod sa gagawin nating mga farrowing pen at gestating pen at nursery pen sa loob ng farm. Ang ginamit ko pala na materialis dito is yung D1 na GI pipe at 10 mm na kabilya lang. So dito nga inilalagay ko na yung base sa gilid ng mga haligi. After nito is lalagyan ko ng mga PVC pipe yung bawat paanan ng mga sidings bago lagyan ng purong simento para hindi sila kalawangin pagdating ng panahon. Dito nga ang ginagawa ko is sinusukat ko yung level para masiguro natin na pantay-pantay sila bago natin lagyan ng purong simento. Kinabukasan, matigas na yung mga ibang siding, so inilagay ko na yung mga pinutol kong kabilya sa mismong siding talaga. Dahil wala akong kasama, so tinatiyaga ko na suluhin mag-isa tong ginagawa kong farm. Bali pagtitipid na rin dahil alam naman natin na mahal kumuha ng welder. Kahit papano napag-aralan naman natin to, so tayo na lang gagawa para makapagtipid. Ang main plan ko dito is gagawa ako ng 10 na gestating pen, 4 na farrowing pen, isang nursery pen at isang dry pen. Sinali ko na sa plano yung isang dry pen kasi malaking tulong yung dry pen para mapabilis natin mapaglandi yung mga bagong walay na inahin at double purpose na rin yun kasi gagawin natin hospital pen yun pag may magkasakit, lalo na pag walang laman dun. So dito nga tuloy-tuloy yung banat natin paggawa ng siding para pag after nito is gagawa tayo ng isang farrowing pen. Kahit papano dahan-dahan lang sa paggawa kasi alam naman natin na mahal talaga yung mga materyales sa panahon na to. Pagdating sa pig farming, kailangan mahaba yung pasyensya mo dahil maraming mga challenges na darating, maraming failure na darating. So yun ang gagawin mo ng motivation para magpatuloy sa gagawin mong negosyo. Bawat challenge at failure is gagawin mong aral yun para ma-enhance mo pa yung kakayanan mo bilang isang magbababoy. So ang main ingredients nga dito, ang secret dito is don't stop learning kasi alam naman natin na malawak ang mundo ng pag-aalaga ng baboy. So ito na nga, natapos na nga natin ang paggawa ng siding sa wakas. So i-check natin kung tama ba yung ginawa natin, matibay ba yung ginawa natin. Sa bawat siding is merong kanal. So palibot pala yung kanal dito. So papunta na rin yan, yung kanal yan, papunta sa septic tank. Kaso nga lang, hindi ko pa nagagawa yung septic tank doon sa mismong dulo. At nilagyan pala natin ng PVC pipe doon.
Para siya yung sasalo sa lahat ng dumi na ipupunta doon sa septic tank. Dahil nga tapos na yung paggawa ng siding natin, so ang next step nito is gagawa tayo ng gestating pen at mga farrowing pen. So siguro isa-isa lang muna sa paggawa, yung kasya lang sa anong meron akong inahin dito. Siguro meron akong tatlong inahin dito, meron pang dalawang ginagawa. So yun lang yung gagawin ko kasi alam ko na mahal talaga yung materyales. Kinabukasan, ang ginawa ko is nilinisan ko muna bago ako gagawa ng isang farrowing pen kasi napakaalikabok na. Para naman pag gawa ko ng farrowing pen is medyo malinis na at hindi na maalikabok, lalo na pag welding mo. Dito nga meron na tayong materyales dito sa gagawin nating farrowing pen. So yung sow feeder pala is binili na lang natin sa weld.ph kasi hindi natin kayang gawin yan. So meron tayong grinder, pipe bender at yung welding machine. Yan yung gagamitin natin, especially yung pipe bender. Napakalaking tulong nito para sa mga curving na gagawin natin sa farrowing pen natin. Ang first step ko dito is gumawa ng base sa pipe bender natin kasi dito natin ilalagay yung pipe bender natin. Kailangan natin stable yung pipe bender natin para makapag-curve tayo ng maigi sa gagawin nating farrowing pen. Dito nga inilagay ko na yung pipe bender at pinwesto sa tamang pwesto para makapag-bend na tayo at makapagsimula na tayo sa gagawin nating farrowing pen. Finally, nagsimula na tayo gumawa ng farrowing pen. Dito nagsisimula na tayo mag-bend ng mga tubo. Pero parang napakatigas pala talaga nito, lalo na mag-isa ikaw. Dito nga tuloy-tuloy yung paggawa natin ng pyesa sa gagawin nating farrowing pen. So inuna ko tong front area na curve. So dahil ito yung talagang mahirap na gawin. Dito nga nailagay ko na yung ibang pyesa ng farrowing pen natin. So sinisiguro ko na matibay yung ginagawa ko kasi lalo na yung center area kasi andun yung inahin. So sinisiguro din natin na kaya niya yung bigat ng inahin. Kaya nilalagyan ko ng extra na haligi at mga braces para ma-withstand niya talaga yung bigat ng inahin. So ang sukat pala nito, yung lapad nito is 6 feet at ang haba nito is 7 feet. So bali 2 feet 2 feet yung bawat side ng farrowing pen na to.
Buti nga tumulong yung pinsan ko kasi talagang masakit na yung mata ko dito. So alam niya naman konti mag-welding, so siya na yung tumira. Kaya guide-guide lang muna ako dito. Kinabukasan, solo na naman ako. Wala kasi yung pinsan ko, estudyante kasi yun. Kaya ako na lang yung nagpatuloy na tirahin to. Dito, nilalagay ko na pala yung mga flat bar dito at iniwi-welding ko sa ilalim. Kinabukasan, nilagay ko na pala yung mga crash guard dito at meron na rin pala yan sa gitna. So ito, malaking tulong to para hindi basta humiga at umatras yung inahing baboy, para magsilbing precaution sa mga biik na para safety sila sa pagdede ng kanilang inahin. Malapit na talagang matapos. So ang ginawa ko dito is nag-cut na ako ng mga steel matting para ilagay sa mismong gilid ng farrowing pen natin. Nang matapos ko na makat, so dito inilagay ko na yung mga steel matting at talagang pahirapan sa pagkabit kasi ako lang mag-isa. So diskarte lang kung paano ikabit to. Nang naikabit ko na yung steel matting, so dito ni welding ko na para ma-forward ko na at matapos ko na tong side na to. After ko na kabit yung kabila, so dito naman ako sa side na to. So ito, patapos na talaga tong farrowing pen na to at magiging fix na ito at magagamit ko na to. Pagkatapos ko nito is pipinturahan ko na lang at ready to use na ito. So medyo mahaba-haba na tong video ko guys. So hanggang dito na lang ako. So ipapakita ko sa inyo ang finished product nito pag natapos ko na pinturahan. So this is GM Farmyard. Happy farming!